Okay, sa ilalim ng puting buwan na kulang-kulang sa kalahati. Buwan yan, buwan. Susundo ako ng alaga ko, alas sais na ng gabi. Wala pa, three minutes pa bago mag alas sais. Nakita ko yung buwan, kinuhanan ko na. Andito pala ako sa mga lugar na matatayog na buildings. Kita niyo yung mga building. Building yan, nakita niyo, tirahan, opisina, establishment. Oh. Nandito ako sa syudad, kaya ganun ang nakikita nyo, katayog ang mga buildings. Hapon na o gabi na pala, alas sais na ng hapon, mga two minutes na lang bago mag alas sais. At ito si Buwan. Ang petsa ngayon ay September twenty-nine, Monday. So, ayan, tandaan nyo ha, yung buwan yan. Tapos, sa susunod naman, makita nyo naman ako, kukuha ko ng video ng full moon. Kasi, yung buwan na yan ay kulang-kulang pa sa kalahati. O, di ba? Hindi ko na ma, hindi ko na mapalakihan kasi hanggang ganyan lang yung makukuha kong ano ng itsura ng buwan. Pero kayo na mag-estima. So, yan po yung i-share ko dito sa video to. This is my video for today. Maraming maraming salamat sa nanonood. Sa gustuhan nyo ang aking ibinabahaging tanawin dito sa videong ito. Gagawin ko ng three minutes para sa long vid-, long form video ko. Hindi naman kailangan ng long form video ngayon kasi napunta na kaagad sa ano. Pero sige lang kasi mag-a-upload ako ng long form video. Sayang naman, hindi ko pabuti ng three minutes, eh maganda ang tanawin, di ba? O, ang langit ay medyo blue, medyo gray. Hindi siya totaling blue talaga, no? So, ibig sabihin yan, may mga lugar na hindi maganda ang ano ng panahon, masungit. Kasi medyo ano ata, sa Luzon, Luzon area medyo mal-, maulan. So, yung Hong Kong kasi malapit sa malapit sa Luzon, malapit sa Palawan, malapit sa Zambales, oo. So, mga two hours lang ang biyahe. So, medyo apektado. So, ganyan ang kulay ng kalangitan. Hindi siya talaga totaling blue. Pero kasi kapag totaling blue, makikita nyo, maganda ang panahon. Pero ito kasi may halong gray. Yan ang tatandaan nyo. Pag may medyo may halong gray ang kalangitan, mayroong part na somewhere na hindi maganda ang ayos ng panahon, masungit. May, may parte na maulan, ganon. So, right, matapos na yung video ko. O pati si halaman. Ayan pala mga balon, makikita nyo kasi Yung upcoming days, mayroong event, National Day ng Hong Kong, kaya may mga balon dyan. Entrance kasi yan, kaya nilagyan nila ng balon para pang ano, pang welcome guest. Okay. Simple lang pero maganda, di ba? Oh, ayan oh. Simple is the best. Okay. So, tapusin ko na yung video ko kasi three minutes na at ayan ang, ayan pa rin si Buwan. Moon on the sky at six P M Good evening sa lahat. Bye-bye na. Thanks for watching. Please like and share. Like and subscribe. Follow na rin para ma-update kayo sa aking mga susunod pang videos and photos. Sa mga uploads ko, ma-update kayo. Kaya please like and share. Follow. Bye-bye na mga guys. Thank you for watching. Tayog ng building. Dito pa rin sa tayog na building. Okay na. Bye-bye. May mga ilaw na yung ibang mga tirahan dyan. Ano yan? Bahay yan. Tirahan. Buildings.